Hi po. Uh, we're here po sa aming session na Random Thoughts ni yours truly. Introduce yourself, hindi lang puro ako. Introduce yourself, dali.
<laughs> Sarap ba sa... <laughs> I'm Miss Mika, Miss Silly Girl.
And your amigo here. So, Random Thoughts, mag-iisip tayo ng mga kung ano-ano at pag-uusapan natin ngayon sa ating uh, session, episode one.
In short, chismakan, <laughs> Marites.
Mm. Chismakan. Hindi, syempre ano lang.
<clears throat>
Uh, free time off, you need to have your rest and syempre magchismis. <laughs> First topic, anong gusto mong topic? Anong natanong mo kanina?
Um, simulan natin.
Dapat connected yung mga topic.
Nakita ko lang to sa uh, isang common page.
Mm. Sige. What about? Mm. Yun. Common page yan.
Eh, says, um, bakit nung nakarating ng U K, biglang naging vlogger? Required ba na maging vlogger once na nakarating ng U K?
It's our freedom kasi meron na tayong social media na tinatawag, may mga platform. Yung iba dyan, habol nila, ayun, pera, fame, di ba?
Mm-mm.
Yung iba dyan, ano lang nila yan, um, ang tawag doon?
Pastime.
Hindi lang, ah, pastime yun, isa pa.
Unang-una kasi lahat tayo nakatutok na sa social media.
Pastime. Mm, yun, social media.
And this, it is the easy, easiest form na makakonect tayo and to communicate.
Oo, sa mga ibang tao. Oo, yun, di ba?
Diba? Hindi na kailangan natin mag-audition
So, hin- hindi siya, hindi siya, re- yung cult, yung thoughts na yun na required ba na pagdating mo sa U K, mag-vlog?
to be a,
Uh, No, it's not only U K, but all of the country. Every people has their freedom to speak what their uh, thoughts, to act what they want, to see, to, to, to let, oh, to share to people yung, yung, yung mga, may iba dyan, di ba?
to share yung experience, tingin ko. Mm. Yung mga first, alam mo yun.
Di ba? Yung iba dyan, yung iba kasi dyan, gusto nilang i-share yung mga kalokohan nila, di ba? Kaya nga nagkaroon tayo ng mga komedyante sa, sa blogs, sa, sa, sa pl- ibang platform, di ba? Hindi lang sa T V yung komedyante, guys. Sa may mga, mga nadi-discover tayo mga komedyante, mga entertainers sa iba't ibang platform.
Mm.
Yun. Ako naman, may isa naman akong ano, thoughts. Ah, uh, no.
Wait lang, ako, yung, yung Ano ko din, yung share ko din dun sa ano na yun.
But iti ikaw na. Okay, what's your point? What's your ano?
<clears throat> Kasi ako, nag-attempt ako na mag-share din ng experience ko dito.
Mm. Mm.
Well, hindi naman ako iba sa pag, ah, pag-ibang bansa. Kung pwede nga lang na nagawa ko nun, nung nasa U A E pa ako.
Mm. Mm.
Kaso, ano pa yung thoughts ko nun, <laughs> hindi pa ganun, <coughs> ganun ka-form.
Mm.
So, gusto ko rin nun, sana sayang.
Mm.
Pero kasi, alam mo yon yung, ah, ma-share mo and then parang maging pastime mo na din dahil nakakalungkot talaga dito.
Ano naman sayang? It's not...
I-compare mo sa ibang country na masaya.
Yun, isa pa yung reason na yun, guys.
Yung struggle mo sa na mabalance mo yung mental health mo dito, which is yun yung pinaka, um, way namin na, alam mo yon, mapakita at maging, ano, ah, mapakita namin, ma-share namin yung life namin dito, tsaka in a way, malibang namin yung sarili namin.
Mm-hmm. Yun, yun yung tamang word, malibang and mapalayo sa mga, syempre, kung busy ka sa work, kung gano'n, di ba?
Kung toxic ka sa work, ganun.
Oo, kung toxic ka sa work, you need to, uh, di ba?
Hindi mo naman, hindi mo naman ma-share yung, yung kalagayan mo sa work.
Uh, hindi naman, tas hindi din lahat ng nagva-vlog means na pinapakita na nila yung magandang side ng lugar or ano.
So,
Pero kasi yun lang nang nakikita ng tao, kasi yun lang yung gusto nilang ipakita na or, or ipa-experience na kaya din nilang maging maligaya sa mga ganong paraan. Kaya yun yung nakikita ng tao.
mm-mm.
Tapos sasabihin ng tao, oh, pangit-pangit naman sa lugar na yan.
Kasi,
Tapos ganyan-ganyan sila.
kasi, alam mo yung napunta ka sa lugar na limited yung resources mo, ah, compare dun halimbawa sa Pinas, hindi na, hindi na namin magawa na halimbawa, tumambay sa mall, nine to ten ng gabi.
Mm. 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 Mm.
Dito, ang mall dito, nine to four, nine to five, nine to six.
Mm.
<clears throat> Ganung oras lang. Hindi kami makapagtambay sa labas. <clears throat> Hindi namin ma-enjoy yung, yung outdoors.
Mm.
So, kailangan namin na, tsaka yung difference ng ano dito, ng weather. So, ah, sa U A E, medyo okay pa.
Mm. Weather, guys. Yun yung... Oops, ikakat kita dyan. So, yun. Kung ano yung mga thoughts nyo, guys, is it, is it norms na, or parang, parang ano ba, adba, ah, ano tawag doon?
Yun.
Yung required, yun yung sinabi ng comment dun eh. Required ba na once makarating sa U K, maging vlogger? Uh, iba-iba naman tayo, iba-iba naman yung paraan ng magiging masaya, di ba? So, why would you, ano tawag doon? Pigilan yung taong ginagawa niya yung bagay na yun kasi yun yung nagpapasaya, nagpapasaya sa kanya. Yun yung point ng story doon.
Or
So yun, yun yung isang topic guys. Pero yun, pasok tayo sa isa pang topic na naisip ko. Naging experience na namin siya eh. So pag-uusapan natin guys. Is it, what are the pros and cons ng pagtira dito compare sa pagtira sa Middle East? In particular sa U A E. Yun. Yun yung isang pang topic natin. <clears throat> Pero, ikakat natin yan. Kasi next pag-uusapan natin and the next slide.
see you again on our next.
Masaya ang buhay pag ang pamilya kumakain ng gulay.
See you.
<laughs> Kita-kits tayo sa susunod na vids.
See you later.